Kinukwento about you, the special gift that you gave her in the past. Pero, <laughs> pero wag na lang. Oo. Pero kang gift sa kanya, lagi niya yung sinasabi kahit sa show.
Oh, hindi ko alam kung ano yun. <laughs> Uh, <laughs> whatever it is, Nay, I hope that uh, I hope it made you happy. And Nay, uh, even if we don't see each other that often, you know how much I love you. And the fact that everyone is here is a testament to how much you've changed everyone's life. Diba? And I don't know kung ano yung, oh my gosh, hindi ko <laughs> alam yung sasabihin ko.
Alam mo, alam mo.
Ano yun? Ano yun?
What, what is it? Oo nga.
Hindi, si Nanette, ah, tulong-tulong din, di ba? Pag birthday mo, kala mo ano, talagang may regalo siya sa'yo malaki. <laughs> Tapos, ang bibigay niya sa'yo, cupcake. <laughs> Oo, di ba talagang bigyan ka ng cupcake. Tapos one time naman, nagpadala siya ng prutas. Tapos talagang ganun kalalaki plastic, ah. Talagang, talagang as in plastic na container, di ba? Talagang over, either ibigyan ka niya ng maliit na cupcake o kaya malalaki, malalaki, ha?
Yung star. Binigyan ka niya ng star.
Tapos ano, biglang isang birthday ko, may regalo siya sa akin. Sabi ko, ano tong papel na to? Yun pala, binigyan niya ako ng star. Kaya yung star, meron, meron star sa langit, akin yun isa. <laughs> Regalo niya, di ba? Binili niya yung star na yun.
Certificate ng star.
Kaya nga, certificate na may star ako sa langit.
Tama. Di, pero aminin mo yung cupcake, ano, tinignan mo kung may diamante ron sa loob.
Sabi ko, baka may ano, cupcake, parang imposible itong regalo ni Nanette, di ba? Talagang kinalkal ko talaga yung cupcake, baka may, may singsing o may pulsera sa loob. Yung pala talaga cupcake lang siya.
Baka sa madaling salita, weird lang ako.
Ay, hindi naman.
<laughs> Okay. Hindi. Kung may diamante sa loob, galing kay Alice Eduardo yun.
Na-late ang dating. Na-late ang dating. <laughs>
Thank you. Oh, eto na. Dahil dyan, magtuturuan kayo dyan sa table na yan.